Kalights, dito tayo sa 3 gang 3-way dahil may nag-request. So 3 gang 3-way. So ito yung kalights, ito yung 3 gang 3-way na yon. Ganito yung trabaho nito kalights. Dapat may wire dito, may wire rin sa ubos. Ayan o. Ano sa utility box dito dumaan. So ganito yung wiring niya. 0, 0, 0, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Ayan. So itong tatlo dito, ito. Ito yung ginawa ko return. Sa baba, ito yung sa baba ha. 0, 0, 0, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Ito yung sa baba. Ito, ito, ito. So ginawa ko kalights. Ito ay ilaw 1. Ilaw 1. Ilaw 2. Ilaw 3. No? So, okay na. Yung live ko kalights, yung line 1 ko, dito pumasok sa baba. Jumper, jumper sa mga 0. Okay? So, itong 1, 3, ito na. 1 at 1, 3 at 3. 1 at 1, 3 at 3. 1 at 1, 3 at 3. Pwede rin ganito yung wiring kalights. Yung 1, 3, pwede dito kakuha, pwede dito kukuha. Yung 1, 3 naman yan, pwede dito mapunta, pwede dito mapunta. At kahit magiging ganito, 1, 3, 3, 1, pwede rin. Walang problema. So, ang mga traveler lamang niya, basta't dalawa, dalawa sa isang switch. Dapat nakasama siya kahit magkabaliktaran. O kahit ito yung gagamitin mo at itong pares, pwedeng pwede. Pwede rin itong gagamitin mo, ang pares niya gitna, ito ba o ito ba. Basta't dalawa sa 1 3 1 3. Sa 1 3 nito at 1 3 nito at 1 3 nito, magkasama yung 1 3 1 3 1 3. Hindi po pwedeng magkakaiwalay. At laging tandaan, pwede ring magbaliktad. Ito yung gagawin mong return 1, return 2, return 3. At ito yung gagawin mong line 1. Pwede siyang mapunta rito. So ito ang magja-jumper, jumper. Dito sa kaso to, dito sa second floor to eh. Ito yung ginamit ko para sa mga return. Kasi malapit na lang siya. Tatlong wire kasi ang papunta sa itaas. Kaya ang ginawa ko, ito na lang yung ginawa kong live. Para ilang wire na lang yung itatapon ko dyan. Kasi ang matatapon na wire dyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na lang. Kung ito yung itatapon natin, magiging ganito kasi 6, 7, 8, 9. So magiging 9 wires yung maihuhulog natin. Mahirapan tayo din, magiging masikip, tapos dadami yung wire na maaksaya. Yun yung purpose. Kaya ito yung ginamit kong return na switch na 3 gang 3-way. Dito ang return kumuha. Sa baba, doon kumuha yung linya. So live. So galing sa splicing box ko dyan, bumaba akong live papunta sa babang switch. Dito rin siya dumaan. So nandito yung line 1 ko. So kaya wala pang function yan. Okay? Ingay, maingay.